Nahakot na ang mga bumarang basura sa spillway sa Barangay Pinagkawitan sa Lipa City. Samantala, ang unang planong rekonstruksyon sa sirang spillway na gagawin sana sa Setyembre, inilipat sa Oktubre. Ang barangay dismayado. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez.
Katakot-takot na linisan pa rin ang gagawin muna ng taga-barangay Pinagkawitan sa Lipa sa ilog habang hindi pa nagagawa ang sirang spillway nila rito.
May pipick up naman dyan mamaya siguro dahil nga may ginagamit pa yung ating basurahan na yung ginagamit sa pagtatapon, truck.
Ang pag-asa ng barangay na masisimulang gawin ito sa Setyembre, nabasag nang sabihin ng City Engineer's Office o CEO na sa Oktubre ito uumpisahan. Nalungkot man pero nauunawaan din ang anilay dadaan ng proseso ng proyekto.
Dismaya tayo kasi inaasahan natin yan. Kami naman nakasandal sa kanila kung ano yung sasabihin nila. But kailangan din unawain namin, unawain ko yung pinapaliwanag ng ating city engineer.
Ayon sa CEO, may project plan na ito at nilaanan ng 16.1 million pesos na pondo. Emergency in nature daw ang proyekto.
Halimbawa, ma-release ang pondo this month. Alam, kasi dumadaan pa siya sa posting, then bidding. Worst case scenario, October ang simula ng construction, reconstruction, hindi lang rehabilitation, reconstruction activities.
Sa inisyal na impormasyon, posibleng 8 buwan ang itatagal ng reconstruction project.
Kasi may roads na post, may even may protection pa, mga 8 months construction period.
Paalala pa rin ng mga taga-barangay sa mga motorista na huwag munang daanan ng spillway para sa kanilang kaligtasan. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.